Hey mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin yung mga inspired, pag-uusapan natin na mga sikreto para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para magtagumpay ka na mabaliw sa iyo ang isang lalaki, alamin mo ang gusto niya sa labing. Yan ang unang sikreto kay inspired upang ang partner mo, ang lalaking mahal mo ay talaga namang siguradong magtagumpay ka na siya ay mabaliw sa iyo. Eh bakit naman sa labing-labing ka inspired? Totoo ba yan? Effective ba yan? Totoo yan ka-inspired. Malaki ang talaga namang ambag niya, no, impact niyan sa isang lalaki. Nakakadagdag yan sa attraction at interest niya sa'yo at sa pag-ibig niya sa'yo. Totoo yan ka-inspired. Kapag siya ay mas nasasarapan o mas maligaya sa inyong labing-labing kaysa naman sa siya ay hindi sold o sabihin natin hindi siya masaya. Ang problema sa ibang babae, kaya hindi nagiging masaya yung asawa nyo o yung partner nyo, eh masyadong matigas ang ulo nyo pagdating sa kama. At gusto mo, ikaw ay nakahilata ka lang o nakahiga ka lang, wala kang gagawin. Gusto mo yung lalaki na lahat kikilos at magpe-perform. How about you? Anong gagawin mo? Nakaano ka lang, nakahiga ka lang, wala kang gagawin. E, paano mag-enjoy sa'yo ang partner mo, ang asawa mo, kung ganyan ka? Tapos, iyak-iyak ka, magagalit ka, masasaktan ka, pag iniwan ka, pag pinagpalit ka sa iba, kapag niloko ka, eh dapat tingnan mo rin ang sarili mo, baka may pagkukulang ka. Tulad sa kama, tulad sa inyong paglalabing-labing. Yun nga, baka gusto mo nakahilata ka lang, baka gusto mo nakahiga ka lang, baka gusto mo wala kang gagawin, bubuka ka na lang. Gusto mo ba yung, tama ba yun? Dapat kumikilos ka din upang ang partner mo, ang mister mo, ang asawa mo ay talagang naliligayahan sa'yo, nakokontento sa'yo, at talaga man nagiging masaya sa inyong paglalabing, sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay talagang mabaliw sa'yo. Ganun ba yung ka-inspired, makakadagdag ba yan sa pag-ibig niya sa akin? Mababaliw sa akin yan, totoo yan. Sapagkat iba ang dating kapag masarap o mayroon kayong masarap na sex life ng partner mo. Kaysa naman sa siya ay naboboring o nababagot sa inyong paglalabing. O kaya man siya ay talaga namang nabibitin sa'yo dahil di ka marunong at dahil napakaarte mo at matigas pa ang ulo mo sa pagdating sa kama. Huwag ganyan ka-inspired. Upang ang isang lalaki di kayo pagpalit sa iba. Upang ang isang lalaki talaga namang hindi maakit sa iba. At ikaw lang palagi ang habulin at mahalin niya. At sigurado magtagumpay ka na siya ay mas lalong umibig at mabaliw sa'yo, ka-inspired.
At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang lalaki, huwag maging pabigat pagdating sa pera. Yan ang pangalawang inspired. Eh bakit naman ganyan ka-inspired? Bakit naman kailangan hindi maging pabigat pagdating sa pera upang ang lalaki mas lalong mabaliw sa amin? Oo. Alam niyo mga ka-inspired, napakalaki ng ambag niyan sa isang relasyon. Kapag ang isang babae talaga namang imbis na maging pabigat, eh nakakatulong pa siya. Sapagkat may sarili siyang diskarte, masipag, may pangarap din. Hindi lang basta babae, hindi lang basta asawa, hindi lang basta girlfriend, hindi lang basta sabihin nating nanay ng mga anak niya, kundi may sariling pagsusumikap upang tumulong sa kanya. Siguradong ang partner mo, ang boyfriend mo, ang mister mo, ay mas lalong mababaliw sa'yo sapagkat siya sa pinaka hinahanap-hanap na mga kalalakihan sa buhay nila. Yung meron silang matatawag na talagang tunay na partner at katuwang. Hindi yung feeling nila sila lang ang kumikilos at nagsusumikap sa buhay. Hirap na hirap na yung asawa mo, hirap na hirap na yung mister mo, nagsusumikap yung boyfriend mo. Ikaw wala kang ginawa kundi magpalibre sa kanya. Wala kang ginawa kundi maghintay na lang ang sweldo niya. Wala kang ginawa kundi tumunganga dyan, humilata dyan, at talagang maghintay ng grasya galing sa kanya, sa sweldo niya. Talaga naman ang lalaki ay sa katagalan bababa ang value mo sa kanya. Kahit mahal ka pa niya ngayon. Kung gusto mo na isang lalaki ay mas lalo kang mahalin, ibigin at pahalagahan at mabaliw siya sa'yo, eh magpakita ka na talaga namang karapat dapat kang pakaingatan. Ipakita mo na mas karapat dapat kang talaga namang mahalin sa pamamagitan ng magsumikap ka sa buhay at kumita ka ng sariling pera mo. Tulungan mo ang partner mo. Huwag kang maging mabigat sa kanya pagdating sa pinansyal o sa pera upang mas lalo kanyang hangaan at kabaliwan. Totoo yan ka-inspired. Maniwala kayo sa akin. Tingnan niyo yung iba. Yung ibang babae. Hindi lang sila basta umaasa sa lalaki. At dahil di sila masyadong umaasa sa lalaki, yung lalaki pa ang laging talagang nababalot, naghahabol sa kanila at nagmamahal sa kanila. Kabaliktaran sa mga babae na wala nang ginawa kundi umasa na lang sa mga partner nila. Huwag kayong tumulad sa mga batugan at tamad na babae. Maging masipag ka. Magkaroon ka ng pangarap sa buhay mo kahit may asawa ka na, kahit matagal na kayo, kahit may edad ka na, kahit di ka pa nakapagtapos, kahit sino ka man sa daigdig na ito, ano man ang status mo, ano man sitwasyon mo, palagi kang magkaroon ng pangarap at pa araw-araw kang kumilos para makatulong sa asawa mo o sa boyfriend mo. At dahil doon ang lalaki ay mas lalo kang mamahalin at laging iingatan, laging papahalagahan, kababaliwan ka niya, ka-inspired. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang lalaki, lumayo at tumahimik kapag galit siya. Yan ang pangatlong inspired. Yan ang pangatlong sikreto upang ang isang lalaki ay mas lalo kang ibigin at mabaliw siya sa'yo. Di niya kayang mawala ka at siya ay laging maghabol sa'yo. Palagi kang makaranas ng effort at maging maligaya kayo. Totoo yan ka-inspired. Eh, bakit naman ganun ka-inspired? Isipin mo kabaliktaran. Kapag ka ang lalaki galit, tapos imbis na manahimik ka o lumayo ka, lumalaban ka pa, patola ka, At talaga namang di ka rin nagpapatalo kahit na minsan ikaw yung mali. Hindi man laging lalaki mali. Minsan, may mali rin ang babae. Maging totoo tayo dito, maging real talk. Huwag tayo maging unfair. Minsan yung babae pa nga lagi mali. Eh, dahil babae, emotional, feeling niya palagi siyang tama. Alam nyo, hindi porket babae kayo, hindi kayo laging tama. Matuto kang umamin ng pagkakamali mo. Para hindi ka iwan ng asawa mo o ng boyfriend mo, tapos kapag iniwan ka, pinagpalit ka, iyak-iyak ka. Masasaktan ka, malulugmok ka. Huwag ganon ka-inspired. Matuto kang sabihin nating gawin palagi kung ano ang tama. Kapag galit ang asawa mo, kapag galit ang boyfriend mo, huwag mo siyang patulan. Dahil bababa din naman ang emosyon niyan. At kapag bumaba ang emosyon niyan, lalamig ang ulo niyan. At makakapag-isip ng maayos at makakausap mo ng maayos. Di tulad ng kapag galit siya, sinasabayan mo pa. Mainit ulo niya, sinasabayan mo pa. E di mas lalong lalala ang sitwasyon. Mamaya maghiwalay pa kayo niyan. Mamaya magsakitan pa kayo niyan. Physical man o sa salita. Mas lalong hindi maganda ang resulta pag ganun. Umiwas ka na lang, lumayo ka pag siya ay galit. Sigurado ko pag ganyan ka palagi, ang lalaki iibigin ka niyan, maniwala ka sa akin. At palagi ka niyang kababaliwan dahil alam niya na hindi lahat ng babae katulad mo. Hindi lahat ng babae may ganyang katangian ka-inspire. At ang pang-apat na sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, tagalan ang pagyakap sa kanya ng pang-apat ka-inspired. Eh bakit naman ganyan ka-inspired? Sapagkat isa yun sa mga talaga namang base na rin sa pag-aaral na kapag niyakap mo ng matagal ang partner mong lalaki, lalaki man o babae, ay mas lalo siyang nai-inlove sa'yo. Totoo yan. Sabi nga nila, mga ilang minuto, mga 15 minutes, yung iba nga 30 minutes daw eh. Basta yakapin mo ng matagal. Doon mas lalong nahuhulog ang puso niya sa'yo. Sabi nga nila, mas okay daw yan yung yakap kaysa sa halik eh. Sabi ng ibang eksperto. At sa obserbasyon ko at sa karanasan, oo nga, mas lalo nga nakaka-inlove kapag nagyayakapan kayo kaysa sa naghahalikan. Kasi pag nagyayakapan kayo, doon yung nagbubulungan pa kayo. Pag nagyayakapan kayo, doon pa yung sabi natin, naglalambingan kayo. Pag nagyayakapan kayo, doon yung mas napipil nyo yung pag-ibig nyo sa isa. Pagkadikit yung katawan nyo, di ba? Hindi lang yung labi. Buong katawan. O, pwede nyo bang pagsabayan, yakap at halik. Kiss sabay hug, di ba? Ganun lang yan ka-inspire. Eh, gawin mo yan sa partner mo, kahit paminsan-minsan lang upang siya ay mas lalong ma-inlove sa'yo. Kapag na-master mo yan, matuto kang tumiming, balanse, tamang tagal ng pagyakap, eh sigurado ang lalaki ay tatablan yan. Mas lalo siyang mababaliw sa'yo. Base yan sa pag-aaral at obserbasyon at karanasan ng karamihan kay Inspired. Sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay talagang magtagumpay ka na siya ay talagang laging mabaliw sa'yo at umibig ng sobra sa'yo ka-Inspired.
At ang pangalimang sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, mag-self-improve para magustuhan din ng iba. Yan ang panlima ka-inspired. Eh bakit naman ka-inspired kailangan magustuhan din kami ng iba? Sapagkat ka-inspired, pag nakita ng partner mo, ng boyfriend mo, ng asawa mo, na maraming humahanga sa'yo, na maraming nagkakagusto sa'yo, ay siguradong mas lalong tataas ang pagtingin niya sa'yo. Tataas ang halaga mo sa mga mata niya, sapagkat nakikita niya na nagugustuhan ka ng iba. Diba? Kabaliktaran, kapag wala nagkakagusto sa'yo, isipin niya, diba, isipin niya, ano bang meron? Ba't bang wala sa girlfriend ko? Wala bang wala sa asawa ko? Ba't parang walang humahanga sa kanya? Ako lang ba? O sapat na na humanga siya sa'yo, pero iba pa rin kapag nakikita ng lalaki na marami nagkakagusto sa'yo. Iba pa rin kapag nakikita ng isang lalaki na maraming gusto mong makipagkaibigan sa'yo. Iba pa rin kapag nakikita ng asawa mo, ng boyfriend mo na maraming humahanga sa'yo. Tumataas lalo yung paghanga ng asawa mo sa'yo o boyfriend mo sa'yo pag ganun. Nagiging proud siya. O nandun yung selos, nandun yung medyo tampo o inis dahil may mga umaligid sa'yo. Pero sa isip at puso niya, proud siya at high value ka para sa kanya. Kasi kung hindi ka high value, wala magkakagusto sa'yo. Kaya pag yan, nagawa mo, mag-self-improve ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka, ayusin mo lahat sa itsura mo, gawin mong attractive o kaakit-akit ang itsura mo, ang sarili mo, sa pamamagitan ng magsumikap kang ayusin lagi at maalagaan lagi ang sarili mo, mag-exercise ka, mag-workout, mag-gym, gumastos ka para sa sarili mo, ayusin mo ang itsura mo, bumili ka ng mga kailangan mo, mag-skincare ka, magpabango ka, ayusin mo yung buhok mo, ayusin mo yung forma mo, at palagi kang ngumiti. Kapag maraming nagkagusto sa'yo, pag maraming humanga sa'yo, mas magiging high value ka para sa boyfriend mo. Mas magiging high value ka para sa asawa mo. Tataas ang tingin sa'yo ng partner mo sapagkat nakikita niya na mataas din ang tingin sa'yo ng ibang tao at tataas din ang respeto niya sa'yo. At dahil doon, mas lalo siyang mababaliw sa'yo at magtatagumpay ka sa puso niya, ka-inspired. At ang pang-anim sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, bigyan siya ng konting luwag sa buhay na pang-anim ka-inspired. Ano ibig sabihin ka-inspired ng bigyan siya ng konting luwag sa buhay? Dapat di ka masyadong mahigpit. Dapat binibigyan mo siya ng pagkakataon na mag-enjoy din sa buhay niya. Hindi man porket mag-partner na kayo, pag-aari mo na siya. Hindi ganon, may sarili pa rin buhay, may mga pangarap din yan. May mga hobbies, may mga gustong gawin, di ba? Basta wala siyang ginagawang masama, at wala siyang inaapakang ibang tao, at wala siyang ginagawang mali, at di niya napapabayaan ang relasyon niyo, pagbigyan mo siya sa mga bagay na gusto niya. Kasi kapag masyado kang selosa, yung iba sa inyo sobrang selosa, sobrang matampuhin, sobrang mapagduda, sobrang mademanding, sobrang maarte, sobrang gusto lagi magkausap sila ng boyfriend niya, ng asawa niya, gusto niya palagi magkasama kayo, eh, nasasakal sa'yo yung partner mo. At kapag yung lalaki, tandaan nyo, kapag yung lalaki nasasakal sa'yo, Bababa ang value mo sa kanya. Kasi isipin niya sobrang baliw ka sa kanya. Isipin nun, ganun ka ba kabaliw sa akin? Lagi ka nagsiselos? Isipin nun, ganun ka ba kabaliw sa akin? Palagi mo akong binabakuran, palagi mo akong binabantayan, palagi mong gustong mag-update ako sa'yo, mag-text ako sa'yo, mag-chat ako sa'yo. Gusto mo palagi yung oras ko sa'yo lang. Ganun ka ba kabaliw sa akin? Eh, ang gusto ng lalaki, challenge. Ang gusto ng lalaki, sila yung naghahabol. Ang gusto ng lalaki, may pagka-mysterious. Paano ngayon yan kung ganyan ka? Talaga naman ka-inspired. Eh baka mamaya pagsawaan ka ng partner mo, bumaba nang bumaba ang halaga mo sa kanya at maakit siya sa iba't iwan ka. Gusto mo bang mangyari yon? Ipakita mong may kumpiyansa ka. Magtiwala ka sa kanya. Huwag kang masyadong mahigpit sa partner mo at bigyan mo siya ng luwag kahit papaano. Huwag naman masyadong maluwag. Dapat saktong-sakto lang. Balanse lang. Nag-update pa rin kayo sa isa, nagme-message-message pa rin kayo, nagko-call-call pa rin kayo, nagtatanungan, pero hindi masyado. Huwag masyadong mahigpit, huwag rin masyadong maluwag. Dapat sapat lang, sakto lang, at maging ganun din siya sa'yo. Magrespetuhan kayo sa oras ng isa't isa at magsuportahan sa mga bagay na ginagawa nyo upang maging masaya ang inyong relasyon. Sa isa sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay magtagumpay ka na mabaliw siya sa'yo, maging medyo maluwag ka para sa kanya. At ang pampitong sikreto mga ka-inspired para magtagumpay ka na mabaliw sa'yo ang isang lalaki, palaging mag-pray. Ang pampito ka-inspired, palaging manalangin sa Panginoong Diyos sa Ama. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sabay sa mga sikreto upang ang partner ko, ang asawa ko, ang mister ko, ang boyfriend ko ay mas lalo akong mahalin? Oo, sapagkat ang Panginoong Diyos mismo ang siyang tutulong sa inyo, tutulong sa iyo, tutulong sa Kanya upang maging maayos kayo, magtagumpay at magmahalan kayo. Ang Diyos ay pag-ibig. God is love. God is good all the time. Diba yun ang mga kasabihan? Totoo yun. Magtiwala kayo sa Panginoon. Hindi yung puro lang kayo pagmamahalan, puro lang kayo sabihin nating lambingan, pero kinakalimutan nyo naman ng Panginoon. Puro kayo problema sa pag-ibig, puro kayo katoksikan, puro kayo iniisip nyo, pera, pera. Puro kayo away, puro kayo sabihin nating landian, puro kayo labing-labing, puro kayo romance. Kinakalimutan nyo naman na merong Panginoon na dapat nyong pasalamatan, na dapat nyong lapitan. Kahit anong mangyari, palagi kayong lumapit sa Panginoong Diyos. Lalo-lalo na kapag may problema kayo. Hindi lang kapag may problema, kahit maayos kayo, kahit masaya kayo, kahit wala kayong problema, magpasalamat kayo sa Panginoon. At dahil doon, ang mga puso nyo ay sigurado kung mas lalo niyang gagawing in love sa isa't isa. Kayong dalawa, ang Panginoong Diyos ang bahala sa inyo. Huwag na huwag nyo lang siyang kakalimutan.
Totoo yan. Kasi kapag kinalimutan nyo siya, baka yun na rin ang simula ng lagi yung pag-aaway ng asawa mo o ng boyfriend mo. Pero kapag inuuna mo ang Panginoon, ay sigurado ka inspired. Ang lalaki ay talaga namang magtatagumpay ka na mabaliw siya sa'yo. At mas lalo ka niyang ibigin sapagkat ang Diyos mismo ang tutulong sa'yo sa lahat ng panahon ka-inspired. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-inspired, click nyo rin po notification bell upang mag-update kayo pag may bago kong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako sa Messenger at ako mismo magre-reply sa chat nyo. Pag-usapan din yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!